Po, gano'n po.
Hmm, napakahirap ng sitwasyon partner ni mommy kasi combo, eh, kumbaga kinuha lahat.
Combo eh. May anak na may epilepsy, mild epilepsy, may anak na may leukemia.
Opo, napakahirap po talaga bilang isang magulang.
Mm.
Hmm.
Ano po ba ang pangarap ni ano, ng inyong anak?
Kaya po yung anak ko po pangarap pangarap po niyan maging flight attendant.
Si Cherish, mm, si Mary.
Opo, yung isa ko pong panganay ano, doktor po.
Hmm. Doktor.
Yun po ang gusto niya.
Ilang taon yung panganay?
fifteen po.
fifteen.
fifteen. Okay. Si Mary Cherish ang inilalapit mo, Ate
Opo, opo,
Oo.
Cindy.
opo.
Dahil siya yung may mas malubhang sakit na leukemia.
Opo, mas malubhang sakit, leukemia po.
Yung isa naman, yung panganay mo, mild epilepsy, yan yung nagsi-seizure eh, no?
Opo, na opo,
Nagsi-seizure siya.
Mm,
May gamot yan, gamot yan
opo.
panggamot din, mm.
usually.
Opo, ang iniinom niya po ay Phenobarbital po ang oo, opo.
Eh, Phenobar-, phenobarbital. O, tama. Para makalma yung ano, anti-seizure yung phenobarbital, ano?
Maintenance opo, utak niya. Opo, anti-seizure.
Sabi nagsasalita daw mag-isa minsan, 'di ba?
Opo,
Hmm.
Hmm.
nagsalita hindi niya po alam yun.
Nanginginig ba siya pagka...
Isang beses po siya nanginig, August po yun. Tapos yung epekto nagsasalita po siya mag-isa, hindi niya po alam.
Oh, hindi niya alam yun.
Opo.
Mm-mm. Ano lang yan, may episode, no?
Hmm.
Anyway, Ate Cindy, mabalik tayo dito kay Mary Cherish dahil alam ko, ito yung inilalapit mo sa ating programa at alam ko ang kailangan mo dito.
Mary.
B M A po tsaka pang-chemo po niya.
Mm-hmm. Siya pa'y, siya po'y hindi pa na bone marrow aspiration. Wala pa.
Hmm, ano po, ito pong ano hindi pa po kasi po na opo, naho-hold po kasi nahinto po yung chemo niya dahil na Wala po, P C M C po meron.
Ito na. Ito yon. Wala sa B M C. Wala, no? Okay, oo.
So, P C M C gagawin lahat ano?
Opo, P C M C po, Medical Center po.
Philippine Children's Medical Center. Oo. Eh, hindi ka nagkamali ng lapit at tama naman ang referral sa'yo na sa P C M C ka.
Opo.
Mm.
Actually, ating programa ay mas malapit sa P C M C.
P C M C.
No? Shout out kay Miss Emily ng Miss Emily ng Social Services ng Philippine Children's Medical.
Emily. Mahal na mahal natin 'yan si Ma'am Emily.
Mahal na mahal namin yan, ang P C M C. No? Dahil andyan ng mga may karamdaman ng mga bata na kailangan natin tulungan. So, chemotherapy saka bone marrow aspiration ang inilalapit ni Ate Cindy.
Opo.
No? Magkano, humigit kumulang, magkano ang quotation na
Eight thousand seven hundred ninety-five po sa B M A po.
B M A? Eh, yung chemo?
Opo, size yung chemo po ay nasa ano, yung protocol niya po kasi ninety-six, eh.
ninety-six.
Mm, ano po yun sa loob po ng three months.
So, three months lang yung ninety-six.
Opo. Pero po kahit na nakalagay po kasi dun sa ano, eh, protocol, chemotherapy.
Mm-mm. Ilan ho ang kailangan? Saka sakali.
Sa B M A po, sa B M sa hindi po, sa isang taon po ano, ah, every three months po sa isang taon.
Sa, hindi, B M A, isang beses lang yan, ano? Every three months.
Opo.
Sa isang taon. So, marami. So, humigit kumulang ang computation sa'yo kay Mary Cherish, eh, chemotherapy na ninety-six thousand, tapos may B M A ka pa na every three months.
Mm, tagal-tagal din.
Op Kaso tatlong beses na lang po kasi ano na po ngayon March, yun na Three.
Mm, mm. So, humigit kumulang magkano computation mo, Ate Cindy, bago ka nagpunta sa ating programa? Yung iyong hinihiling sa ating programa.
Eh, kung magkano po ang ano po, ang ibigay niyo po.
Hmm.
Yun po ay malaking tulong po sa akin, saka sa pamilya ko po.
Mm. Okey. So, first time nakalapit sa ganitong klaseng programa, no?
Opo, first time lang po.
First time lumapit, ano?
<chuckles>
May nagsabi ba sa'yo, Ate Cindy, na lumapit ka sa ating programa?
Tinulungan niyo rin po, si Kuya Rudolph po.
Ah, talaga? Ah, okey, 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 okey.
So yun na nga, eh, nagiging word of mouth, 'di ba?
Oo. Oo, oo, oo.
<chuckles>
Kumbaga sila ay nagsasabi na, "O diyan kayo lumapit sa programa na 'yan kasi"
Oo,
Tiyak yun.
Tsak!
napakabait niyo po, napakabait daw po ninyo, totoo naman po talaga.
Tiyak na tiyak yun.
Sino po sino po?
<laughs>
<laughs> Walang mintis.
Napakabait si Paulo. Kaya nga Paulo yan eh.
<laughs>
<laughs> Okay. So, ganito, Ate Cindy. Ah, yung hinihingi mo, hinihiling mong bone marrow aspiration at saka yung chemotherapy, sasagutin na yan ng ating programa, no?
Okey. Ay, thank you po. Thank
Para hindi ka na mamroblema, no?
Opo.
Sasagutin ng buong buo yan ng ating programa, Serbisyo Publiko sa Abante Radyo, para makatulong naman kami, no?
Hmm.
Dahil naiintindihan namin yung iyong, ah, kalagayan.
Hmm. Pangangailangan.
Dalawang anak yan, ano?
Mm.
Saka alam namin hindi sasapat, no? Yung income natin, ano? O, ayun. So, si tatay ang may trabaho, kayo ay housewife, no?
Mm, si tatay lang ang may trabaho, nag-iisa may trabaho.
So, sige.
Partner masingit ko lang, pwede ba niya mailapit na panggamot yung panganay niya? Pwede rin ba yun na ipasa niya?
Yung, yung mild, may mild epilepsy, no, sa panganay, eh,
Kumbaga ituhog na natin.
Nagme-maintenance.
saan, saan ospital yan, Ate Cindy? Si B M C?
Ano po opo, dun ko
Oo.
Kasi may gamot naman dun, eh.
rin po siya pinapa-check op Phenobarbital po ang iniinom niya.
Oh. Oh. So, bukod dito kay Mary Cherish, na talagang kailangan-kailangan natin ng madali ang lunas ito, no? Isama nyo na si,
Sama na, yung panggamot niya.
Sige po, maraming salamat opo.
si panganay, ano? Yung panggamot niya, no?
Opo,
Panggamot, ah, panggamot
Panggamot. Para
panggamot opo, panggamot
maintenance.
maibsan naman.
opo, ma-maintenance po siya.
Hmm, malaking kabawasan sa inyo yung pang ano.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Dalawahin na natin. Kung combo ang problema, kukombohin natin ang aksyon, ha?
Hmm. Thank you po, thank you po, maraming salamat po talaga.
'Yan! Mm.
Hindi po ako, ah, nagkamali na sa inyo po ako
Mm.
Mm.
lumapit. Thank you po, maraming maraming salamat po.
Basta, ate.
So, combo yung may karamdaman sa pamilya partner, tama tayo dun.
Oh, kaya kukombohin natin ang aksyon.
Combo rin, combo rin na tulong.
Oo, kukombohin natin. Dalawa din. Wag ang, ang hiling lang namin, Ate Cindy, kami ni Paulo at ang programa, hiling namin, eh, huwag kang lakasan mo yung loob mo.
Huwag panghihinaan.
Dahil yung pag-aalaga mo, importante yan sa mga anak mo, no?
Opo.
Wala ka mang kinikita sa ngayon dahil nag-aalaga ka ng mga anak, yan ang kailangan nila, no?
Opo.
Yan ang kailangan nila. At si Sir naman, si, si Mister naman, eh, talagang trabaho para puspusan.
Opo, siya po nagtanong.
Ngayon, nandito kami at, uh, kami biglang pumasok sa inyong storya upang, uh, makabigay ng makahinga kayo ng maluwag, no?
Opo, salamat po, maraming maraming salamat po.
Mm. Tama.
Okay.
Oh, 'yan, eh, meron ba kayong mensahe sa ating programa, sa serbisyo publiko?
Ah, ah, yun nga po, ah, hindi po ako, ah, nagkamali po na sa inyo po ako humingi ng tulong. Ah, napakabuti niyo po, ah, Nagpapasalamat din po ako sa Panginoon na dinako niya po ako rito. Ah, ah, Panginoon na po ang magbalik po sa inyo ng pagpapala po. Maraming salamat po sa tulong po ninyo.
Mm, basta tandaan nyo, Nay, ah, lahat ng ah, problema ay meron solusyon.
Opo.
Okay? Huwag ipanghihinaan ng loob. Laban lang, ha?
Opo.
Dalawa yan.
Dalawa nga po.
Mm, okay? So, uh, tabayanan po nyo, tatawagan kayo ng aming mga staff ng serbisyo publiko para doon sa proseso natin, ha? Okay, maka